Totoo nga na ang pera ay tunay na makapangyarihan dahil kaya nga nitong bilhin ang boto ng tao at pag-awayin ang magkakapamilya. Biro lang kaalam, pero seryoso. Paano nga kaya ginagawa ang perang mahal na mahal ng lahat? Mula sa sinaunang barya hanggang sa makabagong banknotes, may mga sikreto at proseso sa paggawa ng pera na hindi mo basta-basta malalaman. Bakit ang bawat detalye ng pera ay may kahulugan at hindi madaling kopyahin? Alamin kung paano nabubuo ang perang may halaga at kapangyarihan. Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Sa kasaysayan ng Pilipinas, ang mga barya at banknotes ay may mahalagang papel sa pagpapakita ng ating pagkakakilanlan bilang isang bansa. Noong panahon ng mga Kastila, ang mga unang barya na ginamit sa Pilipinas ay mga metal na yari sa tanso, pilak at ginto. Ang mga barya noong panahon ng mga Kastila ay may simpleng disenyo. Ngunit ang bawat barya ay naglalaman ng mga simbolo ng kaharian ng Espanya, isang patunay ng ating pagiging kolonya sa ilalim ng kanilang pamumuno. Pagkatapos ng Rebolusyong Pilipino at ang pagkakamit ng kalayaan noong 1898, nagsimula ang pamahalaan ng Pilipinas sa paggawa ng mga sariling banknotes at barya. Ang mga unang banknotes na inilabas ng gobyerno ng Pilipinas ay naglalaman ng mga makasaysayang imahe at simbolo na tumutukoy sa ating pakikibaka para sa kalayaan, tulad ng mga bayani at mga makasaysayang pangyayari. Noong dekada 1960, nagsimula na ring magkaroon ng mga bagong disenyo ng mga banknotes. At sa paglipas ng panahon, ang disenyo ng ating mga perang papel ay patuloy na nagbago upang makasabay sa mga bagong teknolohiya at sistema ng seguridad. Noong 2010, inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP, ang bagong henerasyon ng mga pera, ang New Generation Currency Series. Ang series na ito ay naglalaman ng mga bagong disenyo ng mga banknotes na may mga makabagong tampok sa seguridad tulad ng mga hologram, watermarks, microprinting, at iba pang high-tech security features upang maiwasan ang pamamahagi ng mga pekeng pera. Isa sa mga pinakapopular na biro sa ating lipunan ay ang kasabihang, "Ang pera may tao, ang tao walang pera." Habang ang mga salitang ito ay madalas na ginagamit bilang biro, naglalaman ito ng isang malalim na katotohanan tungkol sa ating relasyon sa pera. Ang pera ay hindi lamang isang bagay na ginagamit upang bilhin ang ating mga pangangailangan at kagustuhan, kundi isang simbolo ng ating kalagayan at posisyon sa lipunan.
Sa bawat proseso ng paggawa ng pera, mula sa pagpaplano ng disenyo hanggang sa pagpapalaganap nito sa buong bansa, makikita natin ang kahalagahan ng pera hindi lamang sa ekonomiya, kundi pati na rin sa ating araw-araw na buhay. Ang pera ay isang mahalagang bahagi ng ating pag-unlad, ngunit sa kabila nito, hindi ito palaging matamo ng lahat. Ang patuloy na pagbabago ng disenyo ng pera ay isang paraan upang mas mapabuti ang ating sistema ng ekonomiya at matiyak na ang mga mamamayan ay may proteksyon laban sa mga pekeng pera at iba pang uri ng pandaraya. Ang paggawa ng pera ay hindi isang simpleng proseso. Ito ay nagsasangkot ng maraming mga eksperto mula sa iba't ibang larangan, ekonomista, artist, at historiador. Ang bawat disenyo ng pera ay hindi lamang nakabatay sa mga visual na aspeto, kundi pati na rin sa mga kultural na kahulugan at kasaysayan ng ating bansa. Ang mga artist ay may malaking papel sa paggawa ng mga disenyo ng mga banknotes. Sila ang naglalarawan ng mga imahe, kulay, at detalye na magbibigay ng buhay sa bawat denominasyon ng pera. Ang mga historiador, sa kabilang banda, ay tumutok sa pagpili ng mga simbolo, imahe, at karakter na may malalim na kahulugan sa ating kasaysayan at kultura. Halimbawa, sa mga nakaraang disenyo ng pera, ipinakita ang mga bayani ng ating bansa tulad ni Jose Rizal, Andres Bonifacio, at Emilio Aguinaldo. Sa mga bagong disenyo, bagaman, nakikita natin ang shift mula sa mga historical figures patungo sa mga hayop at natural na yaman ng bansa. Noong 2024, isang makulay at kontrobersyal na pagbabago sa disenyo ng pera ang inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang polymer banknotes na nagtatampok ng mga endangered species ng Pilipinas. Ang mga bagong banknotes ay ipinakilala noong Disyembre 2024 at may layuning itampok ang ating biodiversity at bigyan ng pansin ang mga uri ng hayop na nanganganib ng mawala. Ang Philippine Eagle, na itinuturing na pambansang ibon ng Pilipinas, ay inilagay sa bagong 1,000 peso bill. Kilala ang Philippine Eagle bilang isa sa pinakamalaki at pinakamalakas na ibon sa buong mundo, ngunit kasalukuyan itong nanganganib ng maubos. Ang Visayan Spotted Deer at ang Blue-Naped Parrot ay makikita sa bagong 500 bill. Ang Visayan Spotted Deer ay isang endemic na uri ng usa na matatagpuan lamang sa mga isla ng Visayas at kasama ito sa mga endangered species. Samantala, ang Blue-Naped Parrot ay isang uri ng ibon na matatagpuan sa mga kagubatan ng Visayas at Mindanao. Ang 500 bill na ito ay naglalaman din ng mga imahe ng mga natural na tanawin ng bansa, kabilang na ang Puerto Princesa Subterranean River.
Sa 100 bill, makikita ang Palawan's peacock pheasant, isang uri ng ibon na matatagpuan lamang sa Palawan, at ang butanding o whale shark na isa sa pinakamalaking isda sa buong mundo. Ang mga hayop na ito ay parehong may mahalagang papel sa ecosystem ng Pilipinas. Ang paglalagay ng mga ito sa pera ay isang hakbang patungo sa pagpapahalaga at proteksyon ng ating mga natural na yaman. Ang Visayan Leopard Cat ay makikita sa bagong 50 bill na may kasamang maliputo, isang uri ng isdang matatagpuan lamang sa Taal Lake sa Batangas. Ang bagong disenyo ng mga banknotes ay hindi lamang tungkol sa pagdagdag ng mga hayop at natural na tanawin. Kasabay ng pagpapakilala ng bagong disenyo, ang mga banknotes na ito ay gawa na rin mula sa polymer, isang material na mas matibay, mas magaan, at mas resistant sa wear and tear kumpara sa tradisyonal na papel na ginagamit sa mga lumang banknote. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang paggamit ng polymer ay makakatulong upang mapababa ang gastos sa paggawa at pagpapalit ng pera. Habang ang mga papel na pera ay maaaring magtagal lamang ng isang taon o 2 taon bago kailanganin palitan dahil sa pagkasira, ang mga polymer banknotes ay may tagal ng buhay na tatlong beses na mas mahaba, tinatayang aabot sa 7.5 taon. Bukod pa rito, ang polymer ay hindi madali kapitan ng bakterya, kaya't mas malinis at mas hygienic ito kumpara sa mga papel na pera. Ang paggawa ng mga polymer banknotes ng Pilipinas ay isinasagawa sa Australia, kung saan ginagamit ang isang espesyal na material na tinatawag na biaxially oriented polypropylene, BOPP. Una, ang polymer film ay nililinis at inihahanda upang matiyak ang kalidad ng ibabaw nito. Pagkatapos, ang disenyo ng banknote ay inililipat sa polymer substrate gamit ang offset at intaglio printing techniques upang lumikha ng detalyado at matibay na mga imahe. Kasunod nito, ang iba't ibang security features tulad ng transparent windows, holograms, at optically variable inks ay idinadagdag upang maprotektahan laban sa pekeng salapi. Ang banknotes ay pagkatapos ay pinapatungan ng protective coating upang mapatibay ang kanilang resistensya sa tubig, dumi, at pagkapunit. Sa huling yugto, ang mga ito ay pinuputol ayon sa tamang sukat, sinusuri para sa kalidad, at saka ipinapadala sa Pilipinas para sa opisyal na sirkulasyon. Ang tamang pangangalaga sa mga bagong polymer banknotes ng Pilipinas ay napakahalaga upang matiyak na magtatagal ang mga ito at mapanatili ang kanilang kalidad.
Una sa lahat, iwasan ang pagsusulat o pagguhit sa mga pera. Ang mga banknotes ay dinisenyo upang maging malinis at buo, at ang anumang uri ng marka ay maaaring magdulot ng pagkasira ng kanilang mga detalye. Ang simpleng pag-iwas sa pagsulat o pagguhit ay makakatulong na mapanatili ang orihinal na hitsura at halaga ng pera. Pangalawa, huwag hayaang mabasa o magkapunit ang iyong mga pera. Bagamat ang mga polymer banknotes ay mas matibay kaysa sa mga papel na pera, hindi pa rin ligtas sa pagkasira kapag nababasa o nasisira. Kapag mabasa ang pera, ang mga detalye ng disenyo ay maaaring mawala at magiging madaling kapitan ng dumi. Iwasan ding ilagay ito sa mga lugar na madaling kapitan ng pisikal na pinsala upang mapanatili ang itsura ng mga banknotes. Mahalaga ring itago ang mga banknotes sa tamang lugar. Iwasan ang pagkakalat o pagtago ng pera sa mga lugar na maaaring magdulot ng pagkasira o gasgas. Mas mainam na itago ang pera sa mga wallet o purse na may proteksyon upang matiyak na hindi ito magiging magulo at masisira. Kapag hindi ginagamit, ilagay ang pera sa isang ligtas at malinis na lugar upang mapanatili ang kondisyon nito. Huwag kalimutan na ang mga bagong polymer banknotes ay simbolo ng ating kalikasan at kultura. Kaya, hindi lamang ang pangangalaga sa pera ay mahalaga para sa ating ekonomiya, kundi pati na rin sa pagpapakita ng pagpapahalaga sa ating mga likas na yaman. Ang simpleng hakbang ng pag-iingat sa ating pera ay may malaking epekto sa pagpapahalaga sa ating pambansang identidad. Sa pamamagitan ng disiplina at malasakit, mapapangalagaan natin ang halaga ng ating mga pera at pati na rin ang mga simbolo ng kalikasan at kasaysayan na nakaukit sa kanila. Kaalam, namangha ka ba sa paggawa ng pera? Maganda ba ang mga bagong pera? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."